Hello guys, for today's video is uh, titesting natin itong nabili natin na uh, isang uh, pang Android T V. Yung T V kasi namin guys is uh, hindi siya smart T V, although flat screen siya. Kaya bumili kami dito para magiging uh, smart T V siya. So ito pala ba guys is a uh, T V box M X. So itatry natin to kung talagang uh, magiging uh, smart T V yung uh, ating T V. So unang-una is i-on natin yung ating T V. Okay. Tapos buksan na natin at kung paano natin ikabit. So ito yung laman ng ating M X T V. Anong meron? So ito siya guys. So meron siyang U S B, uh, kabitan ng internet, meron H D M I. Tapos tingnan pa natin kung anong meron sa loob. Meron siyang remote. Meron siyang uh, power supply. Tapos meron siyang uh, H D M I connector. Yan. Okay, kabit na natin. So ito na guys yung ating connection. H D M I. Dito na natin i-connect ang ating H D M I. Parang mahirap yata i-connect guys. Ayan. So connected na siya. Pagkatapos, yung isang dulo ay i-connect din natin sa ating M X Q Pro Box. So ito na guys, nakakonect na ang ating H D M I at ang ating power supply. So ang gagawin natin is i-connect na natin ang ating power supply dito sa ating uh, power supply sa likod.
Pagkatapos, i-on natin.
有人。
Kunin natin ang ating remote. So, ayan na guys, yung ating display. Subukan natin mag-YouTube. Yan. YouTube. Try again, open network connection. Yan. Ilagay natin sa Wi-Fi.
So kailangan nyo palang i-connect yung M X box sa Wi-Fi connection ng bahay nyo. At laging tandaan na ang remote ay nakatutok sa box at hindi sa T V, gaya ng ginawa ko.
Bakit ayaw? Ah, kasi dapat pala dito siya nakaharap sa box. So, password. Anong password natin, Han? Ayan guys, connected na tayo sa ating uh, sa ating internet. So, ibabak na natin. Try again. Back muna natin, back. Tapos YouTube. So, ayan na guys, na ka-open na tayo sa YouTube. Ayan, subukan natin i-play.
Sabi ni Coco, huh? Di ba sa imposibleng mansa?
Tapos kinunik natin dito sa speaker natin.
Agoy! Di kaya sa Brand X, ang Ariel, kaya! Imposible nga mansa, mas matangtang na sa ten X Power Clean.
Tinta? Asa?
Imposible, posible sa Ariel!
Yan na. Patalastas pa guys. Yan. So dito pwede natin i-lower yung volume. Yan. So dito pala guys is uh, pwede natin nag-connect tayo ng uh, mouse dito para hindi tayo palaging gumagamit ng ating uh, remote. Yan. <clears throat> So malinaw siya guys, no? Tapos tuloy-tuloy. So depende yan sa ano, sa signal natin. So guys, okay yung uh, connection natin. Okay yung uh, nabili natin na uh, M X Q uh, Pro. So five stars tayo doon sa in order natin sa ating Lazada.